Ng Japan, ginawa yan ng US, ginawa yan ng Europe, pero wala silang sinabi doon na kapag ka traffic ay ilagay mo sa neutral at ilagay mo sa park, pag aabante ka na ay ilagay mo sa drive. O ito yung sabi po ng isang subscriber ko po, sabi niya, nagtatanong po siya, sabi ni Rambo H2V, tanong, itong ginagawa ko sa automatic transmission ko. So sabi niya, pag traffic ilalagay ko sa neutral at nakatapak ako sa brake. Tanong niya, tama po ba? Tapos pag andar, ilalagay ko na sa drive. Then alis sa brake, then gas. Oh, yun na nga po yung mga pinaliwanag ko po sa inyo. Yun ang ginagawa niya. Kung maya't maya mong gagawin yan, maya't maya mong ginagastado yung lahat ng mga pyesa na nasa loob ng automatic transmission para lang huwag kang mapagod. Sabi ko nga, kung napapagod ka, huwag kang mag-drive kasi delikado talaga yan. Hindi lang yung ang sasabihin mo na kapag ka nakadrive ka, baka makatulog ka, mabitawan mo yung preno, umabante ka, dili handbrake mo din.